Magandang araw mga kasuki! Dito pa rin nga ako sa bahay ko sa Antipolo at ito nga pala yung continuation ng aking video nung isang araw. Sa mga oras na yan ay sa labas nga naman ako naglilinis. Kung napapansin nyo nga ay ang dami na naman nga ang basura. Hindi ko talaga maintindihan kung bakit napakarami laging basura dito sa bahay ko. Meron kasing mga nagsusunog ng basura dito sa harapan ng bahay ko. Ang galing-galing lang talaga nila magsunog ng basura dyan sa harapan ko, pero pagkatapos lang magsunog ay hindi naman nga nila tinadakot. Kaya ang ending, tumambak na ng tumambak yung basura. Kaya ayan, pagdating ko for the linis ang person. Hindi ko lang talaga lubos maisip kung bakit gustong gusto nila magsunog ng basura dyan sa harapan ng bahay ko, samantalang meron naman kami kanya-kanyang harapan ng bahay. Yung tipong sobrang linis mo sa harapan ng bahay mo kaya ayaw mo magsunog ng basura. At ang gusto mo doon ka magsunog ng basura sa kapitbahay. Hindi mo man lang naisip na baka magalit yung kapitbahay mo o baka naman sobrang kapal na talaga ng pagmumukha mo, charis. Sabi nga kung ayaw mong gawin sa'yo, wag mong gawin sa iba para hindi rin gawin sa'yo. Ano daw, parang binaliktad mo lang kasuki, basta yun na yun. Hindi na nga ako magmi-mention ng pangalan kung sino nagsusunog ng basura dito sa harapan ng bahay ko dahil hindi ko naman talaga nahuhuli pa. Pero wag lang siyang pahuhuli sa akin dahil makakarinig talaga siya ng magandang salita sa akin nang hindi niya magugustuhan. Kumalma ka kasuki, basura lang yan, baka atakihin ka pa sa puso, charis. Aatakihin ka talaga sa puso pag dumating ka sa bahay mo tapos ganito yung madadatnan mo. Hindi porket walang tao ang isang bahay ay bababuyin mo na. Nasaan ang pinag-aralan mo kapag ginawa mo yan? Napakawalang manners mo naman, charis. Sabi ko nga sa kapitbahay ko, magpaskil kaya ako dito nang bawal magsunog ng basura dito sa harapan ng bahay ko. Ang sagot ng aking kapitbahay, nako, wag mo nang gawin yan at hindi naman yan babasahin. O di ba ang kapal ng muka? Yung asawa ko, ang sarap na ng upo doon sa harapan dahil nabawasan na yung basura, medyo maaliwalas na. Hindi man lang ako tinulungan. Maging gentleman ka naman, boy, charis. Nung pumunta dito yung asawa ko, sabi niya wala daw basurang nakatambak dito sa harapan ng bahay namin. Pero pagdating ko, bakit ganito? Ang daming basura. Ano ka, nananadya? Parang alam na alam talaga nung taong nagsusunog ng basura dito sa harapan ko kung kailan ako pupunta para maglinis. At talagang may dala pa akong sako, o diba parang nahulaan, charis. Puso mo kasuki, kalma ka lang. At eto na nga, ilalabas ko na rin nga itong mga basura na tinanggal ko naman dun sa likuran ng bahay namin. Ang asawa ko talaga, nakatingin lang sa akin, oh. Tulungan mo kaya ako dito.
Eto na nga ang itsura nang matapos kong linisin. O diba, nakatatlong sako na ako ng basura. Este, dalawang plastic pala, isang sako. Ayan, ang sarap tignan dahil malinis na. Maaliwalas sa pakiramdam. Ayan, wala na nakatambak na basura. Yung mga kahoy-kahoy na yan, mamaya dadamputin ko rin yan. O, yung mga gustong magsunog dito, pwede na uli, charis. Lubos-lubosin nyo na yung kakapalan ng mukha nyo. Total, ay hindi naman kayo nahiya sa naglilinis dito. At dahil tapos na ako maglinis, ikot muna natin ang camera para makita nyo naman ang paligid. Ayan nga pala yung aking mga kapitbahay, mga nagsasayahan, kwento-kwentuhan. Enjoy lang mga kasuki. At eto lang talaga yung bahay na makikita mo na may sinampay na wala naman tao. Kahit nga wala masyadong tao yung iba kong kapitbahay, pero pag man nakikita ka naman ng mga ganyan nag-uumpok-umpukan, tapos may mga naglalarong bata, ay masaya na rin. Ang sarap talaga tignan kapag ganito kalinis ang harapan ng bahay mo. Sobrang maaliwalas, ang sarap sa pakiramdam. Bye!